Rinig boses natin.
Ako, rinig boses ko. Okay lang.
Naririnig rin boses ko.
Hindi. Hindi naman nakasystem yan.
Sorry. Naka, naririnig yan.
Okay.
With its new formula, one hundred percent of people your oral health before they start.
Heto na ang pink. Ground floor muna tayo.
New Colgate Total.
Wow.
Ground floor coming up.
Wow.
Sobrang init.
Mayroon siyang hawak na, ano tawag dito, cotton candy.
Mag-ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light most prescribed can help prevent
Okay, start na.
Okay, elevator.
dehydration.
Tapos, pagpasok ng elevator, dito, start.
Dito muna tayo start. Oh. Hindi doon.
Saan?
Yan, dyan tayo start.
Ito? Ano bang meron dito?
Sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light most prescribed to help prevent dehydration.
Ano ilalagay ko? Sopa?
Wala!
Mag-ingat sa dehydration.
<laughs> Pwede mo ito ilagay.
Sopa?
Oh. Ikaw bahala.
I got it with a finger comb.
Pink. Oh my God! Ay,
Para maganda ang finger comb hair. Palmolive May one hundred percent natural aloe vera extract.
Ito, oh. Ayaw mo to?
Kaya yan
Ice cream.
ice cream.
Opo.
So, pwede ko sara yun. Sara. Yan.
Yung
Ice cream. Where's the ice cream?
Madami.
iPhone ka.
Okay.
Ano?
There.
Pa, Downy, effective
Pasok pa ng bahay. May ice cream na. Siyempre. Lagyan natin ng
Honestly, didn't think we would be able to do it without us. Hindi naman ako sa'yo eh, para makatipid ka ng five hundred.
yan.
Sinabi mo talaga to, ah. At sino pala may sabi na tipid ako?
Tayo ng plants.
Pero nagastos ko dito, no?
Okay.
Akala ko hindi ko matatapos ang pag-ibig. Kaya kumuha ka ng mga tutulong. Pera pala binayad mo.
Saan?
Nangibang ka. Ang layo na Tipid na tipid.
Uy!
Yun.
Word on word na!
<clears throat>
Uy! Saya naman! Kasama natin manood si Sir ng More Than Words!
Eh, pagkatapos nung napanood namin na episode ni Clarissa, okay na, makakahabol na ako.
Oh! Uy, ang ganda na naman. Ano na po yung mangyayari? Eh, ano, ah, pinapanood na sa amin ni Tita Mike. Sayang ha, sana sumama pala.
Hindi, okay lang yun. Ang importante, sabay-sabay natin mga malaman kung ano mangyayari.
Paano pa sabay-sabay eh, nauna na po kayo?
Hindi ko alam kung paano.
What is this?
Hmm.
What is this?
Uy, ayan na, ayan na.
Parang bakery.
Ah, okay.
Pero ito gagawin ko kitchen.
<laughs> Nakatulog na si Pepito.
Toy!
Uy! Ano ka ba? Anong oras na? Akala ko nakaalis ka na.
Saan ka alis?
Di ba babalik ka na sa trabaho?
Ha?
Ano ba to? Ilaw? Hindi
Bilisan mo!
ko alam to.
Pwede na ito gawin, no?
Oh, dahan. Hindi naman dito.
Kitchen.
Opo.
Thank you, thank you. Bira naman. Bakit nakaganito ba kayo?
Sir,
Ang pagod lang yan, ano, pare? Good vibes ang pagbalik mo. Ah!
sir, hindi po kayo ma-stress sa amin.
Ah, talaga? Ano, hindi naman ako nag-stress sa inyo. Hindi lang lang.
Sir, namiss po namin kayo.
Oh. Ay, talaga, thank you, thank you. Oh, ano ba hinihintay natin? Kain na na!
Ano ginagawa mo dito?
Eh, kasi nga alam ko dito, di dapat nandito ako. Tsaka may ano, nambag ako sa pagkain.
Wow! May pera ka.
Eh, may napalalunan ako eh.
Ano?
Oo.
Napanalunan.
<laughs>
Saan? Saan? Ay, pati yung cellphone mo. Pati yung cellphone mo.
Wala naman.
Pati.
Wala, wala.
Sa kahit anong relasyon, hindi talaga mawawala ang tampuhan. Nangyayari naman talaga yan. Minsan, hindi tayo ito. May nasasabi tayo na, o kaya may nagagawa tayo hindi tama. Pero sa dulo, tayo pa rin ang magdedesisyon kung hahayaan natin lumala ang sitwasyon o kung aayusin natin. Kung mahal mo, hindi mo hahayaang masaktan o masaktan. Ang magandang pinagsamahan, huwag natin sirain ng tampuhan.
Eh, ano ang sabi?
Chicken, oh. Ayan pa, mga pa kayo. Alam mo, Nagkamay na. Kahit napagastos ako ng malaki, okay lang sa akin. Nakita ko naman na maligaya.
Masaya talaga yun. Tsaka gusto niyo ganito. Di ba, Pete? Pete?
Bakit ba inaantok siya lagi?
Drama.
Ha?
May drama.
Ah.
Ah, oo.
Ano magpapatay na ito? Electric ka siya, naghuhugot.
Patayin mo na. Pasok na kami.
No.
Hmm.
Ano na naliligo ah.
Wow.
<clears throat> Mm-mm.
Flower shop yan. Flower shop?
Yes, gagawin ko siyang flower shop.
Sa akin, kitchen lang ah.
Flower shop na puro pink. Tsaka, ano siya, pink shop. Gagawin ko siyang pink shop.
Shop?
Hmm.
Hmm, tara na.
Wala bang maliliit na halaman?
Yung mga pagkain niyo dito, basurahan sila. Kung bago makanto kayo. Hindi pa paano
Uy, <clears throat> nag-alis na tayo ah. Hindi ba sinama yung sa ulit?
Wow. Wow.
Para pag may bumili ng flowers. Meron pa ba?
Makaka, makakabili, makakaipon ka rin.
Merong bibili ng flowers.
Makakapera ka pa.
Mm-mm. Parang alam mo, merong ano dito.
Ano?
May totoong bibili. <laughs>
Okay lang yan.
<clears throat> Okay po, pili lang po kayo dito. Nandito po ang aming mga sample ng mga halaman na pwede nyong mabili.
Pagtignan.
Marami po kami option dito na pwede nyong pagpilian.
Ak akin hindi ano. Shop.
Meron po kami mga
Hindi shop sa akin. Kaya gawin ko na ng shop.
<coughs>
Wow. Wow. Tara na.
Ah, ito muna sa ngayon. Okay, yan. Ang pagpasok mo. Siyempre, kailangan natin ng plants again.
Pasok na ako.
May mga tinda rin kaming
Ma. <laughs>
wait lang po. Meron din tayong coffee. Kuha tayo ng coffee. Ah, uh, lang. Ha? Okay, ito muna. Tuloy natin sa ibang araw.
Ma.